Alright, malaking challenge mano para kay Donny Pangilinan na hindi na niya kasama ang collab team na si Belle Mariano sa isang serye. In fact, nanibago raw siya. Pakinggan natin ang say niya dito. Roll VTR.
Gaano kalaking challenge? Malaking challenge siya. Siyempre, nakakapanibago. Kasi, like I said in other interviews, it's been quite some time na since I acted in a teleserye na. Actually, feeling ko, lahat ng shows, if I would do a series, would be with Belle most of the time, diba? So for the past 5 years, well, 6 years, magkasama kami. And I think this is something we both talked about talaga. And she's also able to do her own projects. So entering, I didn't know what to expect. Hindi ko rin alam kung ano yung magiging relationship ko with the cast members, kung ano yung magiging dynamics namin. And it's my first time also to do a project, syempre, na yung co-lead ko is someone na kaibigan ko rin na lalaki. It's very different, the dynamics, diba? So that in itself, syempre, may pressure. But entering, I knew that it would also entail a lot of growth and maturity. And when you leave that comfort zone, parang dun mo rin nararamdaman yung mga emotions na hindi mo nararamdaman dati. Mga eksena hindi mo nagagawa dati. And yeah, me and Belle are very supportive towards each other. And I think it's a very great position to be in.
Oh, <laughs> yun.
So, ayan.
First time ba silang hindi magsama ni ano?
Actually, kasi lahat ng serye na ginawa nila, sila magka-partner.
Ni Belle? Oh, magkasama.
Pero ito nga, ang kapartner naman, ay hindi kapartner, co-star na para silang bida, ito nga si Kyle.
Co-star.
Pero nga, nagbiro nga minsan ito, si Kyle, sabi niya, my boyfriend. Pero parang ayaw na ayaw ni Donny, di ba? <laughs> Parang sabi, ay hindi, hindi boyfriend. Sabi nga, si Belle ang ka-love team ko. Parang my new ka-love team.
Pwede, oo.
Sabi pala niya.
Pwede kasing ano, matcha-challenge kasi yung pagtanggap ng tao kasi sanay ang tao sa DonBelle, di ba?
Ah, correct.
Tapos ngayon, hindi sila magka-partner.
Don Kyle.
Don Kyle, di ba? Ano kaya ang pagtanggap, ang magiging pagtanggap ng tao sa teleserye nila na hindi niya kasama si Belle
Ah.
Pero
Pero ko,
Mariano?
hindi ito ang pwede maisingit ko lang ha.
Oh. Oh.
Hindi ito yung first time na hindi sila magkakasama. Naalala niyo yung movie na parang games games? 'Di ba hindi rin kasama si, oo.
ay, oh, yung ang bida doon. Ang bida rin si Donny.
Oh, si Donny, hindi
Oo.
Ah, siya bida doon.
kasama din niya si Belle. Pero ang nakakatuwa, during that ano, review din nung pelikula na yon, nag-support si Belle.
Oo.
At dito rin, 'di ba?
Ah.
Nakasupport siya.
Nakasuporta din, pumunta siya, 'di ba?
Dumating siya sa screening at saka sa press con, di
Oo.
Yes.
ba? Pero sinasabi ni BFF kanina, yung mga serye daw, first time nilang hindi
Correct, oo. Mm. Oo. Oo, sa mga serye.
Pero eto nga, nakakatuwa na andun pa rin yung moral support ni Belle dahil
magsama.
Mm, si Belle.
Mm-hmm.
dumating siya sa advanced screening ng kanilang bagong serye na mapapanood sa Netflix, di ba?
True.
Oo.
Pero ito kasi action-actionan din to, eh, di ba?
Correct.
Eh si Actually, si Kyle, sanay na rin mag-action-action kasi gumawa na rin siya nung kanila ni Papa P dati.
Pamilya.
Pamilya Sagrado, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Tapos may ginawa rin siyang pelikula with Papa P.
Mm.
Another action-actionan din, di ba?
Mm.
Mm.
Parang ito, first time yata. Ewan ko ha, kung mali ako. Kung first time ni DonBelle, ay ni Donny Pangilinan. <laughs> Di ba?
<laughs> DonBelle talaga.
First time yata ni Donny mag-action. Pero napakagwapo niyang action star, ha?
Pero, napanood na natin yung first three episode.
Ah, ang galing, ang ganda.
Ay, grabe. Ang galing. Tsaka ang galing sa action ni Donny Pangilinan.
Ah, kasi ang ito ng series nila, sinasabi, tinatawag na action drama series, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Saya panoorin niyo po, napakagandang serye.
Correct.